Good morning mga kapiks! Wednesday morning sa lahat at ayan, maganda po yung sikat ng araw ngayon dito sa Tacloban. At ayan, for today's vlog, labahan na naman yung ating aatupagin kasi yung labahan po natin pang apat na araw na po, pero hindi naman po masyadong madami kaya hindi po ako gumamit ng washing. At ayan, simulan ko na pong magbabad. So, kusutin ko po muna siya mga kapiks before ko po ibabad sa powder. Ayan, good morning. <laughs> Babad muna tayo, babad. Ayan, mga kabuhi. So, inuna ko po yung mga damit ng mga bata. Kaunti lang naman po kasi yun nga ho. Naglaba kami nung Sabado. Wednesday pa lang po ngayon. Pag umaga po maganda yung sikat ng araw o yung panahon. Pagdating naman po ng gabi, doon na po umuulan. So, katapos ko pong magbabad, magkakape muna ako. Kasi yung mga bata, wala na pong ginagamit na towel sa school. Kaya, kailangan na din pong maglaba. So, ayan, may music. Sana hindi po tayo nakukuha yung music, mga kapiks. Yan, tapos ko na pong mababad yung damit ng mga bata. Ito po yung paano mga damit namin. So, yung hinuli ko lang po is yung mga pants. At iuwi ko po yung hiniram kong batya ay balde. Kasi kinarusan po yan.
So, yan. Pagkuha ng itong battery, talian po muna natin sa Ate Ezra kasi nagpapatali po siya ng kaniyang buhok. So, yun nga ho. Kape po tayo. So, black coffee lang yung ano ko, yung stick. Nilagyan pala ni Pix ng coffee mate. Tapos, medyo marami pa din po yung coffee mate na bigay sa amin doon sa kusina. Yung, yung una pong naubos, yung kape puro. Kasi yun din minsan yung ano, tinitimpla ko, kape puro lang. So ngayon, sabi ko sa kanya kanina, <laughs> kape stick lang yung pala. Sabi ni Patpat, nilagyan niya daw ng coffee mate. So yung white t-shirt po ni Pix palagi po dyan nakasampay. Kasi oras po ng ano nila, nagwa-white t-shirt po siya palagi. Ay, sa ulo. Sana hindi po natin makuha yung music sa neighbor natin mga kapiks. Yan, tapos na po yung isang ano niya. So, ini-stop ko lang po kasi may music. Mahirap po pag hindi magsasalita, makukuha. Yan, tapos na po tayo sa isang tinaliang buhok. Yan. Finish na po. Iwas. Ikaw, Pat. So, yan. Si Pix po yung maghatid sa kanila. So, kape muna tayo. Pat, kuha na itong tabla ka na tito likod, Pat. Alaya ng tabla. So, yun nga ho, start na po yung scouting nila sa school. So, yung mga bata yung kasali po. Uh, kada hapon may practice po sila doon sa ano, or may scouting po sila sa school. Kada na da, dida. Waray ko nito mga tuwalya, ang tuwalya nga ka. Yan, paalis na po sila. Babay na, Pat.
Bye.
Pasok na po sila, pasok. Hanap po tayo ng barya sa bag kung meron. Hanap po tayo ng barya pang baon ng mga kidos.
Ay, ano naman ito? Mag-toothbrush ka na. Mag-toothbrush ka to. Ay, di ripat. Pag-toothbrush ka to. Pag-toothbrush na to, pag-toothbrush. Nag-toothbrush na daw siya kagabi. <coughs> Sabi ko iba ngayon, mag-toothbrush siya before ano, umalis, papuntang school. So maya-maya na po ako maglalaba. Ayan, mag-start na po akong maglaba mga kapiks dahil alas otso diyes na po. So yung mga bata na nasa school na hinatid na ni Papa Piks. Busy po tayo guys sa paglalaba. Ah, si J J po na ano, namatay po si J J. Dito pa ako sa, yun nga dito ako naglalaba tapos si Tito sigaw ng sigaw, si J J daw. Sabi ko, yung inisip ko baka may, may dinala nga ano, na tsinelas or ano. Yun pala nandun sa kalsada na ano daw. Ano ng sasakyan kasi si Pix bumili, inutusan ko po si Pix bumili ng bar, sabon para gamitin ko sa paglaba. Doon, patayin na daw sa labas. Yan po yung J J namin. Ano ba yan mga kapiks? Kasabay-sabay po yung ato na, yung problema po ngayon. Wala na pong may sasalubong po sa mga bata sa amin pag pauwi ng bahay. Yun lang po yung inaano namin kasi yun nga para may bantay po kami dito din sa loob kasi maingay po yun si ano si G J. Kahit si Papa Bitz nung dito po yun, tahol ng tahol si G J sa kanya. Pero pag nakikita niya na po palagi, hindi na niya yun na ano, nakikipaglaro na po yun. Wala lang po talaga kasi di po nakita ni Pix na sumunod sa kanya. Pero pag, pag, pag umalis po kami tapos nakikita na ni Gigi na malayo na po kami, umuwi po yun dito sa bahay, bumabalik. Siguro kanina, akala niya ano, kaya yun tumawid. Timing may dumaan na van. Agoy, agoy, ginoo ko.
For sure, malulungkot nun si Patpat kasi ano, pag hindi po yun kumakain or lumalapit sa pagkain, kinakarga, kinakarga po yun ni Patpat para ano, dalhin doon sa kusina. Ito po siya nilibing sa mga ano, malapit po sa mga tanim ni Tito. Wala na pong sasalubong sa amin. At ayan po mga kapiks, nagda-dryer na po ako. So si Pix umalis po. Sinundo na po yung mga bata dahil alas dose na. So tignan po natin yung reaction ni Patpat pag malaman niya na kung ano yung nangyari kay J J. Kasi kahit papano ng ano, uh, ilang buwan din po si J J sa amin. Yun po man, naging malapit po yun. Lalo na po kay Patpat. Kasi favorite po yun laro-laruin ni Patpat pag wala po siyang ginagawa. Yun na po pag pinapakain, siya po yun yung nagpapakain kay J J. Yan po yung ano ko po, dina-dryer. So mamaya ko na po yun isampay pag tapos na po kaming mananghalian. So nagluto po muna si Pix ng ulam bago sunduin yung mga bata. Andito na po yung mga bata.
Ay, Gigi ma?
Hmm?
Ay, Gigi.
Wala na itong gawas?
Ano
Ambot. Nahanap niya po si J J. Ano kita na eh? Kaya nga di mo ginlubong? Dito na.
Hello ka? Nano niya ma?
Ha?
Nano Gigi?
Nano niya?
Ha?
Nano man niya? Ano pat?
Okay.
Maray na magbabago kitan J J. It diri maram tumabok.
Ito ko na ako, P J.
<laughs>
Ha?
Ito na ako, P J.
Ano pat?
Sino sila yung
Ba't kumiiyak? Huwag kang umiyak. Just chill.
Sino?
So yan, lunch po tayo. Hindi man pa to. Para sa ko sa kutsara nga to. Yung ulam po namin, noodles tsaka pritong isda po. Ano ano yun?
Pagdating, pagdating na po si J J yung hanap agad dahil walang may sumalubong na J J.
Pilitan ko rin. Ano yan?
Ha?
Ano?
Ano yan? Maligis. Nasagasaan po si J J.
Gusto yun.
Wala na matapo.
Sungkot.
Okay.
No?
Prito po mga kapik. Yung natira po kagabi na ano, isda.
Mama.
Ha?
Mama.
Pahala to yung anak ng una din ko ni Max. Diba? Max.
Hmm.
Hala ko ito rin ko.
Pangalawang aso, aya, aso, ayam, aso na po yun namin si J J.
Hindi.
Yung una si Max din. Ano din po yun. Mga ilang buwan din po dito sa amin. Tapos yung naho din yung nasagasaan sa kalsada.
Dili, dili tuwa mo. Pero na ito ipapanood ko kinain ayam. Pero na ito. Meron pa ito iba na ayam.
Kuan. Kuan isa na. Ay noodles.
Nabigla pa ako nung tawagin pa ko ni Tito na sabi niya si J J daw, akala ko may dinala na diaper or may kinain. Tapos bigla, bigla siyang, ano, bigla siyang nagsabi na kunin, kumuha daw ako ng pala or yung ano. Yun pala yung nangyari. Nasa gilid na po siya ng kalsada. Gilid mo ito yan? Kinuha pala siya ni Pix sa gitna ng kalsada kanina. So, nung nakita ko po, nasa gilid na.
Ba't malungkot si Patpat?
Dapat isda.
Pat for model alam lapad.
Hmm?
Sablay na lang ito.
Ano pa sablay?
Higot. Higot.
At ang kayo ginigot.
Damo ko na sa sara.
Ano pa di ba?
Tuturundo. Ate.
Ito mo
Pero Bida nga to kay K K.
Pat sige na pat kaon kaon isda isda. Sige na kaon. Hmm. Dala ba?
Dati. So yan, tapos na po kaming kumain. At magsasampay naman po ako ng aking didi, babaw, ayun. Aking nilabhan para mailabas ko doon. Kato din na may sampayan ha. Dito tutok lang at hangin para di ka balhason. Oo, oo.
Bigas pa ni.
Wala, purog na lang. So, kaunti lang naman po yung labahan ko kaya yun ho, hindi pa ko, hindi na pa ako gumamit ng washing. Hand wash lang po. Dryer na lang po yung inano ko. Para medyo naka tuyo-tuyo na po siya.
Ha? Ha? Kani ka sa
Ano? Ano pat mapasuhat ko ta?
Pero patuloy kagad hangin.
Tama kay maluya.
Maluya kung maluya. Iba't, iba't maluya, iba't maluya pat.
Maluya. Maluya. Maluya.
It maluya, it maluya, makiwa. It maluya, mahinay it hangin.
Maluya. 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 Matiga it maluya. Maluya. Maumo.
Digestion system. What is the purpose of the digestion?
Kita kira kita nga tut abuhan kay bahin kay mo masampayan may aso magbabaho din madro daw niya.
Diin.
Ano ta nga nagawas?
Ano yung gagawas?
Oo, gawas ito kung kay para man.